Yun mga kamatik, magandang magandang gabi. Meron akong nakita dito, umang walang bahay mga kamatik. Nandito lang siya mga kamatik kanina, naglalakad. Ayun mga kamatik, makikita pa natin. Ito mga kamatik, katulad niya, wala siyang bahay. Ayan mga kamatik, sobrang liit kaya yung kanyang laman, ayan. Ayan mga kamatik, dahil sa wala siyang makitang shell mga kamatik, kaya ganyan siya. Pero protektahan niya yung kanyang puwita kasi baka masugat. Pagka nasugat mga kamatik, automatic yan, mamamatay agad yan. Kung makikita mo mga kamatik, naglalakad siya dahan-dahan. Ayan. Yan yung umang na walang bahay. Kaya mga kamatik, ganyan ang itsura pagka walang bahay yung umang mga kamatik. Yung puwita niya pulupot mga kamatik kasi wala pa nakikitang malaking ano kanyang bahay, wala pa makita. Saka nabawasan na pala yung kanyang isang paa. Ayan mga kamatik, kaya ganyan siya. Kaya dandahan na siya mga kamatik, nabawasan yung kanyang paa. Ito mga kamatik, nakita ko na to, tinabi ko lang kasi baka siya masagasaan kanina. Ngayon hinayaan ko na siya. At kaya lang kulang na yung kanyang paa. Ayan mga kamatik, yan ang umang natin panggabi. Umang sa dilim mga kamatik na lumalabas. Kahit na wala silang bahay, naghahanap pa yan mga kamatik ng bahay para makita, kaya naghahanap. Kaya sa gabi lumalabas sila mga kamatik. Ngayon sana may makita siya mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Pinakita ko lang sa inyo yung umang na walang bahay mga kamatik. At nabawasan na yung kanyang paa kaya medyo mabagal na siyang gumalaw.
Yun mga matik, salamat again.